Guys, so ngayon kakarating ko lang sa ano, galing Batangas. Kasama ko ngayon dito si Kuya Mark at si Kuya J B. Si Kuya J B busy mag-M L. Store boy natin. Si Kuya Mark, busy mong babae, tignan niya. Zoom, zoom. Kuya Mark, zoom. Yun! Sino yan? Ay, si X.
Si Maika.
Si X.
Maganda siya dito. Wala siya.
Si Kuya J B. Kuya J B, ang gamit mo?
Baler.
Baler. Ano yan? Tank build.
Tang dito, room ka.
No, tank build. <laughs> Tapos, yan. Yan. Tapos umorder ka, ako kagaya ng punching bag. Buksan pala natin. Sa tik, sa Shopee? Shopee. Yan. Unboxing tayo. Ah, guys, unboxing tayo ng ano yan? Ayan, may gloves. Ayan. Mag-i-sparring kami ni Kuya Mark. Ayan. Labang ka?
Yun na yun, gloves na yan.
Oo, oh, tig-isa lang tayo.
Kasya ba, kasya?
Kasya ah. Hmm. Pero dahil boss nila ako, pag ako nasaktan, deduct sa salary nila. <laughs> Ganon din kay Kuya J B. So bawal <laughs> bawal.
Hindi.
Bawal din lumaban si Kuya J B. Yan, oh, yan. Boxing. Yan.
Dapat dalawang kanan, hindi pwedeng kaliwat kanan.
Yan. So yan.
<laughs> Hindi naman ako kaliwete eh.
Sample natin. Ayan, oh. Maano siya? Ma... Matibay. Yan. Tibay. Ah. Tapos, meron dito ng... Ano to? Ayun. Yung ano to? Yung, yung punching bag niya nga. Yung actual punching bag.
Pwede mo nga lagyan ng ano yan, maraming thumbtacks.
Hmm. Pagtamtak. Ayan. Yun, oh. Oh, ang taas. Ang haba.
Ay, dalawa. Ay, hindi, isa lang. Ang laki.
Ang laki. Ang laki na na-order ko. Oh, kasing tangkad ko dito against the lights. Ayun, oh.
Ano ilalagay mo dyan?
Tao.
Eh, alam mo, pwede mo, pwede ka maglagay dyan ng ano, yung, yung ginagamit sa mga pusa na parang buhangin siya ng maliliit na bato.
Pusa. Social ka. <laughs> Mahal yun eh.
Hmm, hindi, mura lang yun.
<laughs> Meron kami nun eh.
Limang kilo nun, mga nasa ano lang, mga nine kilo.
Tapos meron siyang free na ganito. Para yan sa kamay, para professional. Papakita ko sa inyo paano yan gawin. Tapos meron siya ng... Ito sabitan niya. So, cha-challenge natin si Kuya Mark.
Yan, logi, kaliwa yung akin. Kaliwa kaliwete.
Yan. Practice natin. Wala munang mga nakalagay na ano yun? Sa kamay.
Sa'yo yan?
Hindi. Grab, hindi ako grab. Walang kain-kain lang. Ang pagkain, bukas na. Yan. Ay, go. Yung sample.
Paano mo ilalagay yung ano?
O, ganyan.
Paano mo ilalagay?
Yan.
Sa loob yata ito nilalagay.
Yan, ganyan. Shit! Ipo!
Teng, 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 teng.
Hindi ipo.
Teng, teng.
Ipo.
Ewan ko, hindi ko alam yung ipo eh.
Shirinani no. Oh. <laughs>
Kikiri kong kong long, babuchik.
Ah, Ipo. Gaganyan-ganyan ka. Tapos, ano yung ginagawa ni Ipo? Yung shadow.
Dempsey roll, Dempsey roll.
Ah, oh, Dempsey roll. Paano ba yun? Ah, nakaganyan. Wow! <laughs> Tapos bibila yung... Ay, anime pala. Sige. Sa vlog na to, papakita ko kayo kung paano talaga in real life yung anime. Ah, susuntok na ako.
Kimi no sekitato, sekipite.
Sakuragi yan.
Ay, sa oragi pala.
Sakuragi, Sakuragi, mali. Hindi, mag-ano ako, yung nangyayari sa anime yung totoo. Parang pag susuntok ka, di ba? Madami pang flashback. Etong suntok na to, ginamit to ni Manny Pacquiao. Uppercut. Duh, hindi ko natamaan, atras ako. Di ba? <laughs> Ganun yung anime.
Mga isang linggo.
Tapos may flashback pa yan. Flashback na. Ni Kuya Mark, sobrang tagal niya. Bali. Tapos kagaya na pala, uh, hindi ako nagyayabang. So papakita ko lang sa inyo kung paano ako tumulong sa isang rider. Um, so wag niyo ako i-judge. So nagbigay ako para sa kalooban ko na matulungan siya para sa pang-araw-araw niya. Lumapit kasi sa akin. Nagbibideo kasi ako. Sabi ko, ka, ay hindi pa ako sikat eh, pero dahil ano, uh, gusto magpa-picture, bibigyan kita ng ano. So eto guys, check nyo lang to na video na to. So makikita nyo nagbigay ako sa kanya ng motor. So huwag kayong mag-alala guys, uh, soon uh, magbibigay pa ako ng madaming motor, okay? So check nyo lang to. So bali eto, ibibigay ko na to sa ano. Uh, ganito kasi pag vlogger. Uh, ano yan? Uh, ganito. May motor ka ba?
Wala eh.
Eh, wala. So sa mga makakaan nito, minsan lang kasi to nakita ko siya. So eto, wala siyang motor.
Hello?
Oh, nakita ko, ito lang yung, pati helmet niya, naawa ko. Wala na. Oh, so sa M M D A, kung kaya nilang ibigay helmet,
Sa'yo, motor.
sa akin motor. So, eto pagkaingatan mo. Yan.
Ay, salamat ah. Thank you.
Yun. So, so para manalo din kayo ng motor, ah, gayahin nyo lang si Kuya, mabait siya. Yun. Maraming salamat. So stay tuned lang kayo. Papakita ko sa inyo kung gaano ako kabait yan. Bali, upgraded na rin to para sa kanya. Yan. Bagong motor ko. Binigay ko lang.
Napakaswerte ko ngayon.
Ako naman. Ano masasabi mo sa...
Ah, ah, salamat nga pala sa nagbigay sa akin ng motor.
Yun. Uh, uh, yun guys. So, nakatulong tayo. So, ganyan talaga pag mga vlogger na, okay? So, salamat po.